Ah, tara, asin. Ah, ito, ah, yun. Ah. Uh. Yun, maapektuhan si Raul sa bandang itaas. Ah. Get Raul. Ulala. Uy. Ah. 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 Hinto. Hinto ba? Ah. Ano, ano? Raul!
Ghost Hunter eighteen.
Yun mga kantro, yung asin natin. Balikan natin dito. Tara, yun o, tingnan niyo po. Yun, may mga bakas ng dugo dito. Yun. Yun o. So, ang ibig sabihin, nasaktan talaga siya. At saka nakita natin yung mukha niya. Saan kaya yung galing kagabi yun? Yun raw. Raw. So, ibig sabihin nito, nasaktan siya. So, kailangan natin ano, baka ano pa yung mangyayari. Kinakailangan natin na uh, maagapan agad. Kasi kahit na ano talaga madala natin sana ngayong araw na to. No, pero hindi tayo mangako kasi hindi natin hawak talaga, no, ang isang ano ba, yun bang hindi natin hawak kung ano talaga yung kinabukasan ng isang tao. So ang sa atin lang gawin natin, no, ang lahat ng paraan para mapagaan or ma masolve natin ang kanyang uh, problema, no? Kasi problema kasi ano, kaya tayo din ay nagka-problema na rin kasi tayo yung uh, tinutugis, no? So um, ginagamit lang nila si Raul. Wow. La. Dito talaga yun, no? Kasi nag-isip ko dito, nangalaglag pa yung asin ko dito. Nag-isip talaga ako kung ano yung gagawin ko, no? Baka uh, yan din ang dahilan kung bakit unti-unting lalayo at lalayo si Raul sa atin. Kasi nasasaktan siya kapag nakikita niya tayo. Sana makilala niya tayo ulit muli para yun, at least magaan po sa kalooban natin kung ano po yung kaya nating gawin para sa kanya. Wow. Sana kaya yun nagpunta dun sa bandang baba, wala din, oh. Yun. Pero parang naano ko, ho! Sana makita natin.
Kasi gusto talaga natin na makuha natin ang bata. Yan, marinig natin yung mga ano sa bandang sa kabilang bundok, no? Dito tayo, subukan natin dito. Ah. Sino nakikita natin dun sa bandang babaw? Ah. Ano yun? So tayo dito, wala talaga, no? Tingnan natin, susubukan pa rin talaga natin. Hindi tayo susuko. Tingnan mo yung mga aso na nasaan na. Hindi talaga tayo susuko mga kanter. Kasi kawawa yung bata, no? At saka yun, nakita natin na yung mukha niya parang mayroon pa talagang ano, bakas, no? Tapos yung tumutuloy, hindi natin alam kung sa kanya ba talaga galing yun. Yung nakikita natin dun or hindi, no? Kaya parang may narinig akong boses, ha. Yun. At saka parang may enerhiya lang na nandito lang talaga sa paligid. Sana si Raul yun. At sana hindi yun kasama niya. Yun. Yun. Yun, parang ano na, meron talaga. Yan. Si Raul siguro to. Hanapin natin, oh. Sana nandito lang. Ah, okay. Yan. Yun. Raul, nasaan ka? Sabay tayo, uwi tayo. Raul. Yun, oh, meron talaga. Oh. Pero parang nasa malayo. Wow. Raul. Kapilitan, nasaan ka?
Yan. La. Pakinggan natin ang kanya, ano. Si Raul talaga yun. Pakinggan natin yung boses niyo. Parang namilipit sa sakit, no? Raul? La. Ah. Yan natin dito. La. Yun, oh. La talaga. La. Wow. Nasaan kaya yun? Gagamitin natin yung kanan natin ayun. Para makikita talaga natin si Raul. Nasa paligid lang talaga. No. Nandito lang siya sa paligid kaya malaking posibilidad na madala natin to. O mailigtas natin to pa sa walang lang, wala lang makikialam talaga. Pero kung mayroong makikialam, delikado tayo dito. Ah, susuyurin natin to. Yun o. Mayroon talaga oh. So mga kano, babalikan ko po dito. Yun. Si Raul talaga to. Yun. Ah. Raul, saan ka Raul? Hoy! La! Hoy! So yun o. Dito lang talaga sa paligid itong si Raul. Huy, kay, talagang pagmamaak.
Okay. Raul? Ah, yun. Parang nandito lang talaga. Ngayon. Uy! La, la! Wow! La! Ku! Hoy! La! Yun. Doon si Raul sa bandang itaas. Oh my goodness. Nawala ng malay. La, siya pala to. Kanya pala to. So ngayon. Raul! Raul! Ayun ang gumising oh, ngayon ka. Ito. Ito yung gagamitin ko pang huli. Ah, tara, asin. Ah, tara, yun. Ah. Uh. Yun, mapiktuan si Raul sa bandang itaas. Ah. Get Raul! Wala lang. Uy. Ah. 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 Hinto! Hinto ba? Ah. Ah. Hunong, hunong! Raul! Ah. Ah. Yan. Huh, naubos yung asin ko dun. Ha. Tara, uwi tayo. Nakilala mo na ako? Ha? eighteen, karon pa. eighteen, may gawa na seventeen. Huh. Tara, kapoy na kayo. Tara, sama tayo pauwi.
Ayaw.
Ano sa ayaw?
Uli na dito.
Ha?
Uli na.
Sama tayo, hindi ako uwi, hindi ka kasama. Dali.
Go. Uli na dito.
Tara.
Diyan ako ba?
Dili, di ta kabiyaan.
Uli mo.
Di ta kabiyaan, bahala ka. Tara. Tara. Tara, sabay na, sama tayo. Hup! Ah! Yun.
Uli na ba?
Hindi ako uwi. Hup! Ay! Ah! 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 Ay! Sakit. Ah! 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 Roll! Nawala. Oh my goodness, biglang nawala. Roll! Grabe talaga, ang tigas ng batang to. Ang tigas mo ng ulo mo. Hindi talaga sasama sa akin, oh. Ha? Nadala talaga ako sa awa, oh. Ha?
Bigla na lang nawala si Raul. Babalikan ko nga yung kubo dun. Baka nandun. Nadala talaga ko sa awa, no? Gusto kong orasyonan kaagad pero siyempre, kung nakikita niyo po, no, sobrang hina na po talaga ni Raul. Kaya yun ang ginagawa ko. Hindi ko na lang po talaga inorasyonan kasi may hina na siya. Ang masakit yung uh, asin na ginagamit ko sa kanya. Kaya yun. Pero bakit kaya? Bakit gano'n, no? Ayaw talaga niya na sumama sa akin. Nakukontrol talaga siya ng mga masasamang ano, kapangyarihan. So dito, wala tayong bakas dito na nandito si Raul. Siguro hindi na yan babalik dito. Kasi alam niya na babalikan at babalikan ko ito. So hindi na, hindi masusolve yung problema ko ngayon. Paano ba ito masusolve? Hawak ko na sana nakawala pa. Minsan kasi, dahil sa awa, no? O dahil maawain tayo, yun din yung, yun din yung kahinaan natin. At saka, doon tayo madalas naiisahan o nalulusutan. Kaya, pasensya na po talaga sa inyo. Pero hindi, hindi ako titigil. Makikita at makikita ko pa talaga siya, no? Mayroon, baka mayroong hindi pa ngayong araw na to makukuha natin si Raul. Pero, wow! Pero kapag darating ang panahon na makukuha natin, hindi hindi na natin talaga pakawalan. At saka may mga hinahanda na ako na pang depensa niya para pag time na makuha ko na siya ulit, hindi na yan siya malalapitan pa ng mga masasamang espiritu. Kasi ngayon ko lang talaga sasabihin sa inyo, ang kapangyarihan kasi ni Raul ay malapitin o madaling magamit sa masamang elemento. Kasi galing siya doon at saka pinatawid lang tayo ng, pinatuwid lang natin ng kaunti para hindi niya gamitin sa masama. Pero hindi niya ginagamit talaga. Nakikita naman natin na mabait na bata. Pero ang problema, <coughs> may mga utak din o may mga masamang uh, kapangyarihan din na nagsamantala sa kahinaan ng bata. At yun ang ginagamit nila. Kasi alam nila na mauubos at mauubos ko sila kasi nakita nyo naman tinutugis natin sila araw o gabi, no? Kaya ginagamit nila si Raul kasi madidili talaga tayo dito, no? Kumbaga delay yung tactics nila nito para hindi natin talaga sila matugis. Kaya ngayon, nahirapan po talaga ako. Lalo na ngayon, gusto ko man, gustuin ko man sana magpapatuloy, pero hindi na talaga kaya. Kasi kanina ko pa talaga, no, binubugay yung lakas ko at saka sobrang pagod na, gutom, uhaw ang nararamdaman ko. Baka ako yung madihado dito. So ang gagawin ko nito, babalikan at babalikan ko lang to. Makikita at makikita ko yan si Raul. Sa ngayon, Ano pa yun, parang mahina pa talaga yun. At saka, ito lang yung ano, masasabi ko sa inyo, para hindi talaga kayo lubusang mag-alala. Hindi yun malapitan si Raul ng mga gumagamit sa kanya. Yun ang nakakaawa kay Raul ngayon. At saka, parang dalawa ito eh. May tuwis po ito. Nakakaawa siya kasi hindi siya malalapitan, no, ng mga kumukontrol sa kanya. At saka, okay din yun, no, na hindi siya malapitan, pero nakakaawa lang. At saka yung isa, yung ano, parang naguluhan din ako sa paliwanag ko nito. Kumbaga ganito, hindi tayo dapat mag-alala, pero mag-alala pa rin. Wala, wala pa rin, no. Pati ako naguguluhan talaga kasi si Raul talaga sa totoo lang, hindi na yun malalapitan. Sa ngayon, na time ngayon, hindi yun malalapitan kasi yung ginagamit ko na asin, may orasyon yun. At saka tumatalab yun sa katawan niya. Alam niyo po, no, yung kanina hinagisan natin dun sa bahay pa sa kubo. So pumipilit yun sa katawan niya. Kaya siguro dumudugo yung ano niya, no. Nakita natin, dun, dun pa talaga, hindi ko lang talaga napansin, nasa likod ko lang pala. At saka, ang naka ano dun, hindi siya malalapitan, advantage sa atin yun kasi kung ano yung nararamdam ni Raul ngayon, sana mag, matagumpayan lang niya, no. Pero nasa atin yung control, maluluya lang siya. Sana makahanap siya ng mga pagkain, yung makikita niya sa daan o sa kahit saan, hindi lang siya, sana, sana makahanap siya para makikita natin makasurvive pa rin. Sinadya ko yun, no? Humingi ako ng pasensya po talaga siya. Sinadya ko yun para hindi na talaga siya malalapitan ng iba. At may limitasyon yun siguro dalawang araw, no? Magtatagal yun kung hindi, mawala din si Raul, no? Kaya ginagawa ko yun. Sana, sana lang yun lang talaga yung naisip ko. Pero huwag kayong mag-alala. Ah, pahanap, hanapin at hanapin ko talaga para hindi pa yun ay yung binibigay ko po na taning sa kanya, yung sa orasyon na yan, bago pa mahuli ang lahat, makikita ko siya. So hindi yan, huwag kayong mag-alala, hindi yan madidikitan ng iba, no? Yung kanina, siguro ang gusto lang talaga niya na hindi, hindi niya tayo masaktan, no? Bigla siyang nawala, hindi siya sumama sa atin kasi alam natin nanghihina na talaga siya, no? Kaya ginagamit lang niya ang pag-iwas ang pag-iwas kasi mahina na siya. So yun mga kantir, sana po naintindihan niyo po ako. At yun, ah, abangan niyo lang po ang karugtong, no? Pangako sa inyo, hanggat kaya ko, may babalik ko po si Raul sa normal. So yun.